Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang uh, sama-samang katangian ng manok pansabong. Siguradong panalo sa ruweda. So mga kasabong, ano, uh, kailangan mayroon kang sama-samang katangian. Ano ba ang katangian na dapat uh, magsasama-sama? Hindi po pwede na isa lang ang may katangian. Kailangan sasama-sama. Una po mga kasabong ay ang tapang. So kailangan yung manok mo matapang. Ang tapang kasi, ang gigil na manakit ang pusong lumalaban. So yan po ang tapang. Kasi pag walang tapang mga kasabong, baka tatakbo, baka bibigay ang manok pansabong. Alam nyo naman na sa, lar- sa larangan po ng sabong ay sakitan po, patayan po yan. Pangalawa mga kasabong ay ang tibay. So ang tibay, ang resistensyang di agad bumibigay sa tama. So kung makita mo, may mga bloodlines na pag natamaan, tumitigil. So ibig sabihin, pag natamaan, walang tibay ang mga manok na yan. And then isa pang katangian na dapat mayroon, itong lakas. Lakas, no? Ang panapos na puwersang makapatay sa huli. So, lakas, no? Kung minsan mga kasabong, tandaan nyo yan, mayroon diyang mamamatay na lang, makakapatay pa. Yan po ang tinatawag na last break. Pagka pumalo ang lakas, nakakapatay pa. Kailangan tatlo na yan, yung tapang, tibay, at saka lakas. Dapat yan po ang sama-samang katangian ng ating manok pansabong para siguradong panalo tayo sa ruweda. Ayan po. Kasi mga kasabong, ha, aanhin ang tapang kung isang palo pa lang, bagsak na. Ayan. Aanhin ang tibay kung kulang sa gigil. Aanhin ang dalawa kung uh, ubos agad ang lakas. Kailangan magsama talaga. Ang tunay na panlaban ay may tatlong ano yan, kailangan na katangian na ipagsama-sama mo. Ito po yung tapang, tibay at lakas na sabay-sabay na naruroon sa dugo na inyong manok para hanggang sa dulo po ay uh, lalaban po ang ating mga manok pansabong. Again mga kasabong, ang ating tinatalakay ngayon ay ang sama-samang katangian ng manok pansabong para siguradong panalo ka sa ruweda. Tapang, tibay at lakas. Kailangan nandyan sa manok mo yan para sure tayo na lalaban yung manok natin hanggang sa dulo. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na dyan sa ating mga subscriber. Sa wala pa, inanyayahan ko kayo na mag-like, share, and subscribe kayo sa ating channel para mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, and karunungan po tungkol sa sabong. Uh, maraming salamat po sa inyo mga kasabong.